Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo nga po ng Golden State Warriors laban sa Utah Jazz. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakaligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference kahit natalo sila laban sa Minnesota Timberwolves. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang laro ng Golden State Warriors, ay inanunsyo na nga po ng kanilang kupunan na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang superstar na si Stephen Curry since kailangan nga po nilang pagpahingayin muna ang pangangatawan nito. Pero sa kabila nga po niyan ay nagawa pa rin naman nga po kahit papano ng Golden State Warriors na makuha ang panalo sa score na one eighteen to one ten. Salamat sa pag-step up ng kanilang mga natitirang players sa pangunguna nga po ni Klay Thompson na nagtala dito ng thirty-two points, five rebounds at four assists. Jonathan Kuminga na kumana naman ng twenty-one points at ten rebounds, Brandin Podziemski at Trayce Jackson Davis na parehong nagtala nga po ng sixteen points, at si Chris Paul na kumana naman ng twelve points at nine assists. Kaya dahil nga po dyan ay tuloy na nga po silang nakabalik sa winning column ngayong season, kung saan umangat na nga po sa forty-three wins at thirty-five losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika ten seed pa rin sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakaligtas pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference kahit natalo sila laban sa Minnesota Timberwolves. Hindi nga po mga katrops naging sapat ang nagawang performance ni Rui Hachimura na kumuha ng thirty points at ni Jaxson Hayes para makuha ang panalo sa kanilang game laban sa Minnesota Timberwolves. At ang mahirap pa dyan bukod nga po sa kanilang pagkatalo ay may ilang mga games na naman nga po ngayong araw ang hindi pumabor sa kanilang team. Kagaya na lamang ng pagkakapanalo nga po ng New Orleans Pelicans sa game nito laban sa Phoenix Suns sa score na one thirteen to one oh five at ang pagkakapanalo nga po ng Sacramento Kings laban sa Brooklyn Nets sa score na one oh seven to seventy-seven. Kaya dahil nga po sa mga nangyari ngayong araw sa N B A, ay tuloy na nga pong bumagsak muli sa ikasyam na pwesto ang Lakers sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record of forty-five wins at thirty-four losses, kung saan meron pa rin naman nga po silang one point five games na kalamangan sa ika ten seed na Golden State Warriors. Bukod rin nga po dyan ay meron lamang nga pong zero point five games na kalamangan sa kanila dito ay ika eight seed na Sacramento Kings at one point five games naman nga po ang kalamangan na ika six seed na Phoenix Suns at ika seven seed na New Orleans Pelicans. Kaya medyo maganda pa rin naman nga po kahit papano ang kanilang kalagayan sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.